Hello mga ka-super kasari, kanegosyante! Welcome back again sa ating channel, and for today's video, magsari-sari store update tayo kasi grabacious ngayong bare months na ini. <laughs> Kasi ang dami talaga nagmamahalang paninda, nakakaloka. Ayaw nila magpaawat. Sige, <laughs> pamahal pa more. Wala tayong magagawa eh. Magugulat ka na lang sa resibo. Mahal na pala ito, kaya lagi magche-check ng resibo pag namimili. At lagi nyo rin i-update yung mga price sa market. Halimbawa, hindi nyo pa ito nabibili. Kahit alam, alamin nyo rin yung presyo nito sa market. Kaya nga ako, meron ako dito yung May Suki app ni Emilus. Dito ako nag-update ng price. Nung huli nga lang, in-update ko yung price nung Downy, Downy tatluhan. Naku, sabi ko, naku, unti na lang pala yung tinutubo ko dito. Kasi syempre, hindi naman natin lagi binibili itong, itong paninda na ito, tapos biglang mahal na pala sa market, diba, sa pamilihan. So, dapat updated din tayo. So, maganda rin yung meron tayong app na tinitingnan, no? O kaya sa grocery, pag hindi ka naman busy, ikot-ikot ka doon, ay, nagmahal na pala ito. Kailangan ko nang imahalan din sa tindahan ko kahit, para naman kahit paano, eh, may kunting tubo naman na madagdag, diba? Parang ngayon sa panahon na to, sa mahal ang mga bilihin, malaki ang puhunan, parang hindi na worth it kung piso o dos lang ang tutu- itutubo mo sa isang paninda, no? Dapat talaga yung worth it naman, di ba? <laughs> Worth it sa pagod, worth it sa pagpupuyat dito sa ating pagtitinda, mga ganun, nakakaloka. O, mayroon ako dito may Suki app dito, i-search ko na lang kung ano yung mga items na gusto kong i-check yung mga price niya, at dito syempre babaguhin ko rin yung presyo, ganun. So, naka-move on na tayo before na yung bigas na walang tigil sa pagmamahal. Every time na nag-aangkat tayo ng bigas, pamahal ng pamahal. So ngayon naman, ito naman ang nakakalurky, no? Yung talagang hindi ayaw magpaawat sa pagmamahal. Gaya nung itlog. Yung itlog na yan, <laughs> yung itlog na yan, nakakaloka, pamahal na mahal, no? Pero hindi natin pwedeng, hindi tayo pwedeng mawala ng itlog dahil <laughs> number one yan na ulam ng Pilipino. <laughs> Wala nang lahat, basta may itlog, buhay na, ganun. Oo. Tsaka yung itlog, all time yan eh. Umaga, tanghali, gabi. Panghalo sa mga lulutuin, kung ano-ano pa, di ba? Kaya importante. May itlog. Kaya nga ako, kanina, may dumating tayong itlog. Ah, yan, order agad ako. Tatlong, ito, tatlong tray ng medium at saka X L. So, itong X L, nagmahal na yan sila. Mag, ang bigay na nito sa akin, two forty-five. Ang bigay na nito sa akin ay two sixty. So, pero hindi pa rin ako nagmahal. nine at saka ten pa rin si itlog ko kahit nagmahal na sa pamilihan. Ganun. Kasi tayo manegosyante, kung kaya naman natin mag-adjust, magtiis sa presyuhan, titiisin natin. Tayo na lang yung nagtitiis para sa ating mga tumer. Kasi ayaw nilang magbibigla sila. Masakit yun, nabibigla. Ganun. <laughs> Kaya tayo, adjust, sige, okay pa, o kaya pa, ganyan. Mas importante kahit meron tayo sa isang tray na piso na tubo sa isang itlog, carry bells na yon. Kasi para sa akin, dinideliver naman. No? So, hindi na naman ako nagmamasahe. So, free delivery. O, kaya, Gan- stay pa rin ako sa ganung presyo. So ito naman, ito pa, humahabol to. <laughs> Ayaw papigil din. Ang pagmahal ng mantika, alam mo niyo, napaka-basic, di ba? Mantika, itlog, basic na basic yan. <laughs> Hindi mo mapiprito ang piprituhin mo, wala mantika. Oo. <laughs> Kaya yung mantika, grabe issues talaga ang pagmahal ng mantika. Alam niyo dati, ang tagal ko nagstay sa thirty-five na ano ng mantika. Papakita ko sa inyo ang kung ano may mantika yung meron ako dito. Ngayon, bawat punta ko sa, sa market, nagtatanong ako magkano tali ng mantika. Nag three hundred sixty, nag three hundred eighty, ngayon four hundred twenty, four hundred twenty plus na. Buti na lang mayroon akong supplier nung Abre. four hundred five yung isang tali. Kaya dinivide ko siya. Kasi ako kasi, mula noon, basta may five pesos ako sa mantika, okay na ako doon. Eh ngayon, four oh five na yung puhunan, divide natin sa twelve, thirty-three point seven five. Eh, pag nag-plus five pa ako, thirty-eight point seven five na. Eh, ang, ang benta ko noon, thirty-five, nag-thirty-eight ako. Eh ngayon, hindi na kakayanin ng limang piso sa thirty-eight na benta, kaya minove ko na naman ng forty pesos ang ating mantikang linaw. Papakita ko sa inyo. Ito ang ating pinakamabentang mantika. Ito, nilagyan ko na ng price para hindi maibigay ni Indoy ng thirty-five. Nako, thirty-three point seven five, bigay niya to ng thirty-five. Kumusta naman ang ating tutubuin, di ba? Kaya may price. Ito lang yung mayroon ako linaw. Ito medyo puno-puno na ito. Wala na akong labo kasi ayaw nila ng labo. Oo, ayaw nila ng labo, malabo. <laughs> Sila malinaw, oo. Pag linaw ay ganun. Tapos meron din tayong one point five. Ito one fifty naman to. Dati one thirty lang to, ngayon one fifty. Grabe ang pagmahal ng mantika ngayon. Ganun daw talaga pag pa-ber months. Eh, meron din tayong ibang mga mantika na mga branded. Ganon talaga pag ber months mo. Dat, nung pagpasok pa lang ng ber months, ang dami ng mga tenderas na, ang dami nag, ang mahal na talaga ng bilihin. So ako, sabi ko, ramdam na, na natin talaga na magde-December na. Kasi ganun din naman, last year, ganun din. Hindi pa tayo nasanay na talagang pag pumasok ang ber months, nagmamahalan ang mga produkto sa pamilihan. Tayo na lang yung walang nagmamahal. Nakakaloka yan. Sana all, di ba? Kung ma- mamahalan yung mga paninda, dapat mamahalin din ang tendera. Ganun, nakakaloka yan. May hugot si madam. So, ano pang nagmamahal? Yung soft drinks na one point five Coca-Cola products, nagmahal din. Bingi-bingihan ako sa ahente ko. Ang ahente ko pala, daldal, daldal, madam, madam, magmamahal na yung one point five ako. Sabi ko, sabi ko lang, yan mo magmahal, hindi magmahal. <laughs> Nung dumating na, madam, seven eighty na, seven forty na ang one point five. Tapos sa Pure Gold, magkano na ang isa? sixty-five, nasa seven eighty na. Sabi ko, ha, ba't di mo ko sinabihan? Madam, nagsabi ako. <laughs> Di ba, nakakaloka yun. So, konti lang naman ang tinaas dun sa Coca-Cola one point five. Kaya sabi ko, kaya pa. Siyempre, ito na naman ang tindera, ang negosyante, magpipigil, mag-a-adjust. Kaya pa. Sige, kaya pa tayo. Stay pa tayo dito. Oo. Kasi, naisip lang natin, dinideliver naman, di ba? Siguro kung nag-inaangkat natin, siyempre pinapalamig pa yan. So, dapat worth it din yung ating tutubuin.
Ano pa? Si kape. Pagpasok ng September talaga nagmahal si kape. Kaya ang kape ko, yung twin pack ko, lahat fifteen na. Pinipere-parehas ko na fifteen, tapos yung single ten pesos. Nakakaloka. Susunod na natin yung chichirya. Naku, magmamahal niya. Kaya nag, ano na rin ako, yung chichirya ko, nag plus one na rin ako. Kung seven, nag, nagdagan ko ng one, eight na. Yung nine, ten ko na. Ganun. Diba? Kasi alam nyo, isip ko nga, sabi ko, kawawa talaga no, ngayong panahon na ito, pag, pag wala kang pagkukunan, wala kang hanap buhay. Kasi ang mahal ng bilihin, tapos bayarin. Naku, ang laki ng bayarin. Alam mo, Meralco ko, magkano ngayong month of September? eight K lang naman. Inisip ko nga, paano na lang kaya kung wala akong tindahan? Paano na lang kung wala akong hanap buhay? Ano ibabayad ko? Sarili ko na lang. Pwede ba yun sa Meralco? Self ko na lang ibabayad ko. Diba? Baka hindi nila tanggapin. Diba? Nakakaloka yun. Grabe issues, no? Yung, buti na lang, sa mga dilata, parang hindi pa gano, hindi pa nagmahal eh. Ewan ko lang so, sa iba ha. Kung sa ibang mga dilata kung nagmahal na, pero parang hindi pa naman. Parang wala pang ingay na nagmahal si dilata. Si mga noodles, parang wala pa din, no? Parang doon pa lang tayo sa mga... Ano pa? Ano pa ang mga nagmamahal? Si Nestle, nagpaalala na yun, magmamahal daw yung mga kape. Ewan ko lang yung Milo, parang okay pa naman sa alright, no? Basta yun talaga ngayon ang maingay. Si mantika, si itlog, si bigas medyo nagmahal din ha. Nagdagdag ng twenty pesos kada sako. Akala natin okay na tayo, parang bumababa na si bigas. Pero aba, wag magpakapante, kaya wag mag-, wag agad-agad mag-adjust ng pababa ng presyo. Halimbawa, nakakuha ka ng mura, ibababaan mo agad. Nako, baka susunod na pagkuha mo, eh, mag-, umangat naman yung presyo. Kaya nga ako, yung presyo ko sa mga bigas ko ay stay pa rin tayo doon sa ating, ano, ang ating pinaka number one, yung sixty, sixty ang aking Fuji. The rest yung mga Jasmine, Jasmine fifty-eight hanggang fifty-three pa rin ang aking bentahan ng bigas. So, stay muna tayo doon, ha? Ano muna, stay put muna tayo doon sa presyo na gano'n kasi baka biglang tumaas. Nako, ang hirap mag-adjust. Mahirap mag-adjust pataas, no? Pagbaba, parang madali lang eh, no? Pero pag yung pataasan mo, dadagdagan mo yung presyo kasi alam natin na naman sasabihin ng mga tumer natin, ang mahal, nagmahal, gano'n. Bakit gano'n? Ang mahal. Mga gano'n, di ba? Ayaw natin ng mga nakakarinig ng mga gano'n. Mm-mm. Gusto natin matuwa ang ating mga tumer dahil, ay, oh, mura, gano'n. <laughs> Di ba? Pero ngayon, sa panahon ngayon, iba, wala nang mura, puro mahal na, di ba? Nakakaloka yon. Kaya, always check the resibo, mag-update ng price sa mga pamilihan nyo. Kung may mga apps kayo dyan, di kayo busy, check, check, check. At i-adjust yung price nyo sa iyong tindahan para naman kahit papaano eh, makabawi-bawi man lang, no, sa ating mga expenses. Oo, syempre hindi naman libre lahat. Oo, may mga, mga charge din ng mga delivery sa ibang mga supplier. O, pag pumunta tayo sa grocery, wala naman libreng sakayan, di ba? Mamamasahe tayo. Kung may sasakyan naman, syempre may gas yun. O, di ba? Nakakaloka. O siya, bye-bye na. Thank you for watching. Paalala lang ni Madam, laging magche-check ng resibo at mag-update-update ng presyo sa tindahan nyo para hindi ka nahuli sa trending ngayon na nagmamahalan ang mga paninda. Dahil nga magpapasko na. Yes, sana all na lang talaga. O siya, bye-bye. Thank you for watching. No hit love, love, love.